Magandang hapon, mga katutoy. Kumusta po kayo? Sana po ay sa mabuting kalagayan kayo, no? Dito tayo ngayon, no, sa Sharjah. Gusto mo mag-relax? So punta ka dito sa Corniche area, no? Kasi holiday na naman. So maraming tao nandito ngayon. Nagala-gala tayo dito. Kasi yung vlog natin palagi, nandoon nang tayo sa Dubai. So nandito na naman tayo sa Sharjah ngayon. Ngayong hapon, mga katutoy, no? Kasi pag dito ka, parang mawawala yung stress mo. Tapos makita mo yung mga tao dito na dumadaan, na sobrang rami. So, ganun yung buhay dito sa abroad, no? Para hindi ka ma-homesick. Kaya gumagala ako. Nung dumating ako dito sa Dubai, dito yung una kong ginalaan din, no? Napakaganda dito. Tapos tahimik ang lugar. Kumbaga sakto lang yung kwan dito ng mga tao. Kumbaga relaxan ng ganitong area dito sa Corniche, mga katutoy, no? So nakakatuwa, no, pag ganito yung kwan mo dito sa ibang bansa, pag halubilo tayo. Itanong natin doon sa kwan, no, kung magkano yung bayad pasakay dito sa pambot na to. Bhaijan, how much one person? 30. Yeah. So how many hours go?
15 minutes trip.
15 minutes.
कितना पैसे भैया?
So mga katutoy, 30 yung bayad dito sa bangka, no? Papunta doon, paikot dyan. So ma-enjoy mo yung kwan mo, 30 dirham. So makuha mo talaga yung magandang view kung sasakay ka ng bangka. Kasi kita nyo naman napakaganda yung view dito sa Sharjah, no? Yung mga building na yan. So maikot mo yung kwan dito, yung doon papunta doon. Tsaka makasakay ka dito. Ngayon, no, marami nang sumasakay. So 30 yung bayad. Wow, nice. Mga tutoy, sa tagal ko naglakad, may isang kababayan nang ako nakita dito, no? Hello ma'am, magandang hapon. Kumusta po?
Kabayan.
<laughs> Kabayan, oh. Salamat. So, dito ka ba tumatambay pag hapon?
Opo, palipas oras lang po dito.
Ah, so ganina pa ako ikot ng ikot dito. Wala akong Nakitang kabayan, so ngayon nakita kita dito. Salamat, oh, yeah. Yeah. Mga katutoy, super nice place here in Sharjah, no? Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ating mga followers ng dito sa Sharjah, comment naman kayo kung saan kayo na lugar dito sa Sharjah, sa Corniche ba, City Center, or sa Nisto na side. So comment kayo dyan, comment section. Papasyal ako pag may time, pasyalan ko kayo at saka interviewin, mga katutoy.